Putik ka may Agosto naman day taron, no?
Ilem?
Ay,
Hi! Ilem, bisin na kay nakalimtan.
nakalimtan. Hala, ang nilabhan. Ay, wala. Ay, ay wala man day ko labhon nun.
Di. Hmm, sa pa man?
Ay, tama. Basig mapagod ang kanon.
Di man kanon.
Unsa man di? Unsa man di ako nakalimtan? Unsa man jud na arong adlaw, ha?
Nakalipat ba ka? Girlfriend's Day karon.
Ay! <laughs> Girlfriend's Day man di ay. Ay, sorry kayo, baby girl, pero wala man ako na nakalimtan. Ako na gani kang gipa buang-buang kay basig ikaw nakalimot ba, pero ako di ko makalimot oy noon sa kabalo ka nag-prepare na gani ko ana no, gipa papilion ti ka asa man ka. Gusto ka mag mangaon sa gawas or mag sinita or say gusto nimo basig gusto lang kag private ka kanang kita ra jud do ha.
Mm, mas prefer na ho tong parang kitarang duha.
Ah, grabe diya jud ko maluya sa imo ba.
Sana all.
Sige, i-cancel lang nako ni ang pista karong adlaw kay para mag-celebrate ang duha. Eh, grabe. Mm, mm. Deserve ni. Ka, pag-prepare na dito ka. Panghinlo si mong kaugalingon. Pagpahumot og mayo, papagwapa dito.
Pagwapa ko. Oh, sige.
Kaya to arong time karong adlaw. <laughs> Impas yung ka sa to. Sumpa.
Mm, paldo, paldo. Mm, times ten, four, five diretso. Easy money kayo, eh.
Pamilya.
Pantay si Mister Lim. Kasi maningil siya sa katong giutang na ko sa iya nga four five. Ay, may Max Igor ni pang break cash out sa ko, be.
Ay!
Dali lang.
Ali, ali sa ragod. Ikaw, ikaw buwang ka ba?
Saman.
Di ba napakay? Di ba napak... Hey! Nanabi niya, nabi. Yan ay namdumon sa... Saan ito ingon ako sa...
Teka, may kay nung dumo kalimtanon din yung buhangan ni. Sa may mong ingon sa kuha, pre?
Yan nabi... Saan mo ito, ha?
Ikaw ba patawag-tawag ka sa kuha, kalimta... Pre, basta mga gwapo, pre, normal na na nga makalimot dayon. Kalimtanon na kay, nagkagwapo naman gud gud.
Ah, normal din ang nagkagwapo.
Nor, normal na, normal na basta mga nagkagwapo, magkakalimtanon po na sila.
Nagkakalimtanon kayo.
Sa mga tao, patawag-tawag sa kuha nga.
Puti kayo. Pero na... Na ko isulti. Pero sige na lang, sige na lang, sige na lang.
Busy kay ko, pre, ba? Imo ko kong disturbo.
Sorry kung disturbo ti ka, ha?
So, maning, di, lakaw sa ko.
Sorry, sorry, pre, sorry, pre. Oh, sorry.
Ah, ani, uy.
Grabe yung tawaan. Ana, jud na no, nagkagwapo, nagkakalimtanon.
Sana all.
Mag-ready ko, uy, kay magtaod-taod pa di ba? Kasi giramig sa kagbukid. Eh, lisod. Ay. Excited na kayo ko ba? Maghuwat ako diri kay maligo pa ko.
Mal lagi dili man na.
Uy, si Mister Lem din eh.
Ah, karon ka nakita na jud ti ka.
Yate, nabibay ko yung utang ani, basi singlong ko ani.
Hoy, Madam Neds, kamusta? Asa man nagkuan nimo tilapia? Ahay, tama dahil ako ikuan sa imuha. Katong Katoy mong kwan. Uya, sa, sa ganito eh.
Unsa man di ay?
Kwan ba? Sa, sa ganito eh. Basta na jud ko'y tuyo sa imuha. Murag na ko'y kwaon ba?
Ah, dala lang na sa imong kagwapo, mga nalimtanon ka na.
Ha? <laughs> Ikaduha na ka nag-ingon ana ba? Tama gyud itong ingon tong isa. Dala ra gyud ni sa kong kagwapo ning pagkakalimtan kayo niya. Ato sa ko. Tagay ko na mo kuan ha. Prituhon nimo na o subaon.
Ay, salamat pa jud ko gisingil, kalimtanon man gud kaayo.
Asa naman tong lakiya, ha? Dugay na makajugo ka paabot.
<laughs> Kalami sa kong adlaw ay duha na kabuk nag-ingon nga gwapo ko. Pero tepa, ma, di ba yun ang side effect na kalimtanon ko kay tungod sa ni gwapo ko? <laughs> Ay, kalami mahimong gwapo. Tempa. La, si Bibi, si Bibi girl, Bibi girl, Bibi girl, Bibi, Bibi girl, Bibi girl. Puti ka, susi, susi. Puti kami asa mo itong susi, susi. Ay, tama, nakalimot ko, voice recognition naman. Open! Ah, ito, Bibi girl! Bibi girl. Uling niya akong bibi girl. Uy, nakatuog naman in town, sig paabot. Sorry, baby girl. Uy, kinsaon taman gwapo naman imong uyab. Makalimtanon naman. Sorry kay sa pagpaabot ha, pero kabalo naman jud ka sa akong performance no. Worth it kay mong pagpaabot ang baby girl.
Kinsa ba ni masuko ganina ra ko gahuwat nimo?
Ha? Guna?
Ay, koy na nakalipat na pud ka.
Saan na ah?
Oh, nimo oy.
Go.
Makapangat aras ka kaliptanan.
Natural. Makalimot jud ko kay nagkagwapo daw gali ko no.
Hmm, lingon kay ka. Sabi dia.